Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twelve, twenty twenty-five, Sabado ng ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter forty-nine verses twenty-nine to thirty-two, chapter fifty verses fifteen to twenty-six. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Jacob sa kanyang mga anak, "Ngayo'y papanaw na ako upang mapisan sa mga kasamang namayapa na. Doon ninyo ako ililibing sa pinaglibingan sa aking mga magulang, sa yungib sa tapat ng bukid ni Efrong Heteo. Ang libingay iyo'y nasa silangan ng Mamre sa may Kanaan. Binili iyon ni Abraham at doon siya inilibing pati ang kanyang asawang si Sara. Doon din inilibing ang mag-asawang Isaac at Rebeka at doon ko rin inilibing si Leah. Ang bukid at yungib na iyo'y binili nga sa mga Hiteo." Matapos masabi ang lahat ng ito, siya ay nalagutan ng hininga. Mula nang mamatay ang kanilang ama, nag-alala na ang mga kapatid ni Jose. Sabi nila, "Paano kung galit pa sa atin si Jose at gantihan tayo sa kalupitang ginawa natin sa kanya?" Nagpasugo sila kay Jose at ipinasabi ang ganito, "Bago namatay ang ating ama, ipinagbilin niya na sabihin ito sa iyo. Nakikiusap ako na patawarin mo na ang iyong mga kapatid sa ginawa nila sa iyo. Kaya naman ngayon, namamanhik kami sa iyo na patawarin mo na kami alang-alang sa Diyos ng ating Ama." Napaiyak si Jose nang marinig ito. Lumapit na lahat ang kanyang mga kapatid at yumuko sa harapan niya. "Kami mga alipin mo," wika nila. Ngunit sinabi ni Jose, "Huwag kayong matakot, hindi ko kayo paghihigantihan. Masama nga ang inyong ginawa sa akin, subalit ipinahintulot iyon ng Diyos para sa kabutihan, at dahil dooy naligtas ang marami. Kaya huwag na kayong mag-alala. Ako ang bahala sa inyo at sa inyong mga anak." Pagkarinig nito, napanatag ang kanilang kalooban. Nanatili nga si Jose sa Ehipto kasama ang kanyang mga kapatid. Umabot siya sa sandaat sampung taon bago namatay.
Inabot pa siya ng mga apo ni Ephraim, gayon din ng mga apo niya kay Makir na anak ni Manases. Ang mga ito'y kinalong pa niya ng isilang. Sinabi niya sa kanyang mga kapatid, malapit na akong mamatay, ngunit huwag kayong mag-alala. Iingatan kayo ng Diyos at ibabalik sa lupaing ipinangako niya kina Abraham, Isaac at Jacob. Pagkatapos, ipinagbilin niya sa mga anak ni Israel ang gagawin sa kanyang bangkay. Wika niya, isumpa ninyo sa akin na pag kayo'y nilingap na ng Diyos at inialis sa lupaing ito, dadalhin ninyo ang aking mga buto. Namatay nga si Jose sa gulang na sandaat sampung taon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, ngayon po, sa puntong ito, nagtatapos ang uh, kwento ni Jose at ng kanyang mga kapatid, ng kanyang pamilya, sa kanilang pinagdaanan, sa kanila pong mga naranasan. At yun nga, malinaw na uh, nagkaroon ng kapatawaran o nagkaroon ng paghingi ng pagpapatawad, at uh, naibigay naman yung uh, kapatawaran bago uh, mamatay, no? Bago mamatay ang lahat o yung mga tauhan na nabanggit na si Jacob, ngayon si Jose. At talagang maganda po, no, na habang buhay pa talaga, magandang paalala ito sa atin na habang buhay pa ay uh, sikapin natin na makalapit na, makahingi ng tawad sa mga dapat nating hingan ng tawad, at ganoon din naman ay maibigay din natin ang kapatawaran, ang pangunawa sa mga taong nagkasala sa atin. Dahil mahirap pong dalhin ito sa hukay, mahirap itong dalhin sa kabilang buhay at hindi tayo makakapunta sa kabilang buhay nang may bitbit tayo ng sama ng loob. Alalahanin niyo po, no, bahagi ng panalangin na itinuro sa atin ng ating Panginoong Hesukristo na tayo ay patatawarin kung tayo ay nagpapatawad din. Kaya anuman, no, anuman ang nangyari, anuman ang mga bigat at samaan ng loob na noon-noon pa ay makita din natin na may magandang idinulot din ito, hindi lang sa ating sarili, kundi pang sa, no, para din sa karamihan, no, dahil nga ang lahat ay naaayon sa kagustuhan at plano ng Diyos, kagaya ng nangyari sa pamilyang ito ni Jacob, sa magkakapatid, ang lahat ay naging daan para mailigtas sila mula sa matinding kagutuman. At ito rin, sa tulad ni Jose, ay naging mapayapa ang kanyang paglisan sa mundong ito dahil naibigay niya ang pagpapatawad sa mga taong nagpahirap sa kanya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.